Ayan, ganyan ang pagtanggal. Bababa mo lang yung pagkatapos matanggal ang tornilyo. Tapos, iangat mo yan. Ayan, tanggalin mo yung connector doon. Okay, ayos na. Okay, punta naman tayo sa pagbalik. Yan. Reverse lang. Balik mo na yung connector. Tapos, ilaglag doon sa pisto niya. Meron siyang mga guide doon. Yan. Haluin mo lang, malalaglag na yun. So, may headlight. Tapos, yan, pisto mo sa pisto niya. May mga lock yan. Okay.
Tornilyo yan na malaki.
Ayun, kunin mo yung tornilyo niya na malaki ang ulo. Maliit na kulay itim. Yan. Kabilaan niya, siyempre. Kabilaan. Tapos, ito. Yung side cover. Kaya natin tinanggal yan dahil dun sa screw na yun, yung itim kanina yung nauna. Ayun, ibabalik na natin yan yung side cover. Yan.
Kami ang tagatanggal.
Pero ano lang din yan, lock lang. Tapos may screw siya dyan, nag-iisa. Kulay itim din. Ay, siyempre sa kabila din yan. Reverse, reverse lang. Para sa video ito. So panoorin hanggang sa dulo para no, makita ko ano may hindi nyo nakita nung pagtanggal. Yan, katulad nung kanina, yung screw na kulay itim. Nandyan banda sa likod. Lock ng side cover. Okay, yung lock naman nung pinalo natin kanina, nandyan sa baba, dalawa yan. Special tornilyo yan, pang Honda lang. Okay. So, panoorin hanggang sa dulo po at follow na rin ang iyong KAYAMOTO VLOG at saka Josel. Okay. So, susunod na yan yung upuan. I-set mo na yung upuan dyan, may tatlong tornilyo. Tapos ilagay mo tong harness na yan. May lagayan yan dyan. May clip, tsaka ayun yung ano. Tapos lagay mo na tatlong tornilyo. Gis. Isang kakaiba dito banda sa ibaba. Tapos yung dalawa yung may shoulder. Okay. Tapos itong takip naman ng harness ng ano, fuel pump. Yan. Apat na tornilyo, pareho mahaba, kulay itim. Tapos itong grab bar. May sariling tornilyo yan. Kulay silver. 12 mm. So dyan, nagamit na ako ng impact dyan.
Maliit lang yung lugar. Pag wala kang impact yung ano, diretso lang. Okay, tatlo. Saktong higpit lang. Lagay sa isip na maliit na bakal lang yan, nakakabit sa ilalim. Okay, ito naman banda. May ano dyan, fairing clip. Dalawa yan. So nilalagay ko na yung dalawa. Higpitan lang na ng screwdriver. Okay, dalawa na yan. Ngayon, yung harap naman, cover. So, salamat sa pagsubaybay. Kung nandito ka pa, paki-like naman and share, tapos comment. Ilagay kung saan ka dito sa atin para ma-shoutout kita sa susunod na aking sunod na video. So yan, kunting alo, medyo mahirap din yan, pero i-clip-clip lang din. Pag tama na yung ayos, pumapasok naman siya. So, siyempre, i-screw na natin yan. Yan lang ang screw niyan. Dalawa lang. Kabilaan din. Okay, hanggang dito na lang at maraming salamat. Bye-bye.